Eh, pero baba dito ka lang. Ah, may snake dito ah. Oh, sige.
Dahan-dahan lang, Bi.
Oh, isa.
Yun na, isa na, isa na.
Oh, isa. Hello mga B. Panibagong araw na naman po mga B. Eto na naman tayo, egg hunting mga B. Tingnan natin kasi may nakita po kaming mga itlog. Kita niyo yung kawayan na na yan. Andun ang mga itlog. Ah, andun talaga. Hindi, doon sa baba. Ayan. Chang. Ang problema, napakalayo niya. Ah, saan ang mga itlog na iyan? Ayun! Oh. two, four, six, seven, pito na itlog. Kuhanin na yarn. Ayan. Tagapanood lang tayo sa gumagawa. Sarap ng buhay natin. Taga, tagapanood lang. Tinatanggal yung mga siit, mga B. Ito, yan. Ito yung, ito yung siit, mga B. Kasi pag hindi natanggal, hindi makukuha yung mga itlog. Masyadong nasa dulo to. Para sa itlog. Para sa protein, mga B. Kaya natin yan. Hindi to, mga B. Itong mga manokers na to. Palala ng palala ang ginagawa sa aming paghahunting. Talagang kailangan pahirapan bago makuha. Ano ba yan, mga B? Oh, sabi nila, kuha kayo ng kuha ng itlog. Sige, maghirap muna kayo. Ay siya. Sandukin natin. Siyempre, Hello Kitty yan, mga B. Oh. Sandukin natin yung itlog para makuha. Gagamit tayo nito. At siyempre, Hello Kitty, mga B. Oh no. Ayan na. Mga B. Eh, pero baba, teka lang. Ah, may snake dito. Ah. <laughs> Ayan. Oh, sige.
Dahan-dahan lang, Bi.
Oh, isa.
Yun na, isa na, isa na.
Oh, isa. Hawak.
Ingat, nasa likod mo yun.
Grabe itong mga manok na to.
Aray ko.
Oh. Ipag siya. Good.
Yun, dalawa. Ay, tatlo pala.
Go. Ayan. <laughs>
Grabing itlog yan.
Dahan-dahan, Milding, maiwari.
Ay, nabasag.
Ah. Isa lang na natin. Ah.
Yan o, let's go. Yan na.
Okay. Para sa protein.
Maliliit. Let's go. Yung mga itlog.
Dahil sa Hello Kitty. Okay.